Magmulta ng kwan, pulutan yung hindi makatama.
Putang ina, wala. Oy, tamba!
Okay.
Oh, ikaw. Huwag mo.
Wala. Alam mo na, apat.
Sir, firing nga ako, sir.
Ah, sige. Magmulta ng kwan, pulutan yung hindi makatama.
Putang ina, wala. Oy, tamba! <laughs>
Okay, ikaw rin.
Ako din, ako din. Putang ina po yung kantsaw ko ah.
Ah, sige, ikaw. Sige.
Ilan pa to?
Pasa mo sa akin ito mamaya.
Yes, sir.
Sa akin to pala. Ano? May makakantsawan yata sa Lunes ah.
Last two ko mamaya, sir.
Mm, ako, ako rin.
Ah, sir, go, sir, go, sir.
Continuous lang. Ako rin, gabi.
Wala lang. Bakit sureball siya? Last, last.
Ah, wala nang laman pala yun. Pusa daw.
Wala na yun.
Mm. Yun pa rin. Si, uh, si, dead center.
Center.
Mm, dead center.
Wala talaga.
Ikaw.
Okay.
Ano?
Wala ka ng bala nine millimeter, sir?
Wala na.
Okay. Sige, gamitin ko dalawa lang. Last. But not the least.
Bakit dalawa lang naman mapasarap yan. Mm.
Ang ina, masarap pala magparang ganito ah. Walang tama.
Wala oh. Ang ina, talunin tayo ni ano, Sir Pedrong, wala tayong wala tayong tamaan.
Sabi ko, anong, anong dalawa lang?
Ano ba sarap?
Ayaw. Doon na lang sa malapit.
Sagi. Naubos ang laman.
Ayaw talaga.